Palagay ko ikaw na nga ang taong hinahanap ko dahil sa iyong katapatan. Sigurado din ako na maging tapat ka sa akin. Pwede ka bang magtrabaho sa akin kapalit ng malaking pera na kikitain mo na hindi mo pa nahawakan sa buong buhay mo? At bigyan kita ng 5 minuto para magdesisyon.
Sige po ma'am, ngayon mismo magre-resign po ako dito bilang waitress. Manager Ann, magre-resign na po ako ngayon mismo.
Ha? Pero bakit?
Ah, may millionaire tayong customer at inalok niya ako magtrabaho sa kanya. Kapalit ng malaking pera.
Kylie, tama ba yung narinig ko? Iiwanan mo lang kami dito na ganun kadali?
Ma'am, nandito na po ako. Nag-resign na po ako mismo sa trabaho ko para pagsilbihan kayo. Kapalit ng malaking pera na pinangako niyo.
Nako, Kylie, pasensya na. Pero nagbago yung isip ko. Inisip ko kasi baka balang araw iwanan mo din ako. Pag may mag-alok sa'yo ng mas malaking pera. Alam mo, Kylie, ang taong tapat hindi nang iiwan. At hindi kayang baguhin ang pera ang mga desisyon nito sa buhay. Sige, Kylie, alis na ako.
Kylie, narinig ko lahat ang pinag-usapan niyo. Sana maging aral to sa'yo. Napag-isipan maigi ang gagawin desisyon. At meron tayong mga desisyon sa buhay na pagsisihan din natin sa bandang huli. At ito ang lagi mong tatandaan. Wala sa pera ang tunay na kaligayahan, kundi sa mga taong nasa paligid mo, na tunay kang mahal na katulad namin.
Ano ba tong kusina ninyo? Napakakalat naman. Wala bang naglilinis dito? Rodel, sabihin mo na lang sa akin at ako na lang ang gagawa na dapat gawain ng iyong misis.
Ama, ako na lang po bahala. Umupo na lang po kayo at maghapunan na tayo.
Ma, may ibang nga ako. Nasarapan ka ba sa spaghetti?
Oo, masarap yung spaghetti. Si Jonah ba ang nagluto noon?
Ay ma, pinadeliver ko pala yan online.
Dapat ikaw na lang ang gumawa para makatipid. Hindi yung nagpakasaya ka lang. Gastusin ang pera ang pinaghirapan ng anak ko. Anong klaseng asawa ka?
Ma, sobra na kayo mga insulto. Pero di wala ka man lang ba sasabihin? Bahala na nga kayo.
Jonah, okay ka lang ba?
Lagi na lang ako iniinsulto ng mama mo. Wala ka man lang sasabihin.
Nanay ko siya.
Naalala mo ba yung una tayo nagsama? Sa bahay tayo kasama ang mama ko. At nawalan ka ng trabaho. At pinag-initan ka ng mama ko. Pero pinagtanggol kita mula sa mama ko. Ako ang nagbigay ng puhunan ng negosyo mo ngayon.
Rodel, masamang babae ang asawa mo.
Ma, nagkakamali kayo sa mga sinasabi niyo. Mabuting ina ang misis ko. At sa kanya nanggaling ang puhunan ng negosyo ko ngayon. Ma, mula ngayon, kalimutan na natin kung ano man ang nakaraan, magsimula tayong muli na may respeto sa isa't isa. Lalo na sa asawa kong si Jonah.